Maria Purisima. Maria Purisima. Ave Maria Purisima. Sa pangalan ng Diyos, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Naway sa pamamagitan ng mga banal na sa ating pakinggan ay mapawi ang ating mga kasalanan. Isang pinagpalang hapon, mga kapatid. Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Palakpakan natin ating Panginoon ang ating mahal na ingkong sa hapong ito. At ngayon nga, ating ginugunita, no, ang ating annual celebration, kumbaga, ng Santa Cruzan. No? Pero ating bang nababatid o ating bang naintindihan, bakit nga ba tayo nagsasanta Cruzan? Kasi Father o Mons, taon-taon na po itong ginagawa. Tama? Taon-taon merong Santa Cruzan ang simbahang Katoliko. At taon-taon ay atin itong din ginugunita. Pero ano ba ang meron? Bakit tayo nagsasanta Cruzan? Amen? Minsan ba naitanong natin sa ating sarili, bakit nga ba tayo mayroong Santa Cruzan? Ano nga ba ang kwento sa loob ng Santa Cruzan?
Santa Cruzan.
No? Kung tayo ay pupunta, no? Kung inyo akong sasamahan, eh mo sa ba tayo pupunta? Sa panahon na kung saan nagsimula ang Santa Cruzan.
Santa Cruzan.
Sino yung pangunahing mga bida sa Santa Cruzan na inyong kilala? O yung mga pangunahing karakter? Si Reyna Elena. Sino pa? Bukod kay Reyna Elena?
Napoon ba to?
Si? Si Napoon ba to? Paano po si Napoon ba to ron? Sino? Si Constantino. Amen? Ano yung dalawang yon? Magkaano-ano sila? Sila ay alin? Hello? Magkapatid? Magkaano-ano sila? Magkaanak? Ano yun? Magpartner? Kasi Father, lagi po sila magka-partner kapag sa sagala eh. Reyna Elena tapos Constantino. Kaya po siguro magpartner. Pero magkaano-ano ba yung dalawa? Sila ay mag-alin? Ayun, no. Taon-taon natin ginagawa. Tapos hindi natin nalalaman kung magkaano-ano pala yung dalawa. Sila po ay mag-ina. Amen? Si Reyna Elena at si Constantine, sila po ay Nanay. Na kung saan, itong si Reyna Elena, no, kanyang hinahanap ang krus na pinagpakuan sa ating Panginoong Hesu Kristo. Na kung saan, itong si Reyna Elena na ito, gumastos sa napakalaking halaga. Amen? Para lang makita at mahanap yung krus ni Kristo. Na kung saan, nung ito ay kanilang natagpuan, maraming merong sakit, maraming merong karamdaman, maraming merong inaanihan ng demonyo na makalapit lang sa krus na ito, makahiga lang sila sa krus ni Kristo, sila ay gumagaling. Amen? At ito ang kwento sa likod ng Santa Cruzan.
Amen.
Amen? Na kung saan, atin ding ginugunita ang paghanap sa krus ni Kristo. Na kung saan, kaya tayo merong sagala, sapagkat ating ginugunita ang paghahanap sa kanyang krus. Amen? Na kung saan, ang tingin ng iba sa krus na ito, no, kapag nakikita ang krus, ito ay pasakit. Ito ay pagkamatay. Ito ay kalungkutan. Pero hindi natin napapansin na ang krus na ito, ito ang ginamit ng Diyos upang tayo ay tubusin. Amen? Na ang krus na ito, kapag atin nakikita, ito ay simbolo ng pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya mga kapatid, no, ang Santa Cruzan ay paalala. Hindi lamang sa kanilang mga kandidata. Amen? Ang Santa Cruzan ay paalala sa bawat isa sa atin. Na dapat sa ating buhay, ating hinahanap ang krus ni Kristo. Amen? Hindi para tayo ay malungkot. Hindi para tayo ay magpasan. Kung hindi para tayo ay makasumpong ng kasagutan sa ating mga problema at sa ating mga pinapasan. Amen? Kaya nga, no, ngayong araw, ating muling masasaksihan na kung paano hinanap ni Reyna Elena noong unang panahon ng krus ni Kristo, ngayong araw atin muli itong gugunitain.
Amen.
Amen? At itong ating mga nagagandahang mga kandidata, masasabi natin na sa kanilang Pagsama sa Santa Cruzan na ito, kanilang inaalala ngayon ang paghahanap sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Amen? Harinawa, no, sa susunod na taon, marami pa sanang sumama sa Santa Cruzan na ito. No? Eh, Mons, mahirap po kasi sumama sa Santa Cruzan eh. Tama? No? Magastos po kasi ang Santa Cruzan eh. Amen? Yan yung mga pangunahing dahilan. Yan yung mga ating naririnig. Pero mga kapatid, no? Bakit ba merong ganyan? Sapagkat si Reyna Elena din, ganyan din ang kanyang ginawa. Ganyan din ang ginawa ni Reyna Elena noong unang panahon. Bago niya nasumpungan ang krus ng ating Panginoong Kristo, gumastos muna siya ng napakadaming salapi. Amen? Sapagkat hindi biro ang mahanap ang krus ng ating Panginoong Hesukristo. At kung ito ay ating i-reflect sa ating kapanahunan ngayon, ang ating paggunita sa paghanap ng krus ng ating Panginoong Kristo ay ganito din. Pero sa dulo, huwag natin kakalimutan, mga kapatid, na mayroon itong gantimpala. Na mayroon nag-aantay na gantimpala sa bawat isa sa atin kapag ito ay ating nasumpungan. Amen? Kaya no, sa ating mga candidate, no, sa Little at sa Reyna Elena, no, ngayon pa lang, congrats po sa inyong lahat. Amen? At anuman yung inyong hinihingi, no? Anuman ang inyong mga minimithi sa buhay, alam ng Diyos yan. Alam ng ating Panginoon yan. Alam ng ating mahal na Indong yan. Kaya, no, sa inyong pagsama, no, ang Diyos ay natutuwa. Sapagkat inyo ngayong inaalala ang paghahanap sa krus niya. At ang kapalit naman niyan ay biyaya na kung saan ipagkakaloob sa bawat isa sa inyo. Amen? Isang pinagpalang hapon sa inyo lahat.
Amen.
Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.
Amen.